Kinilala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagtaas ng pondo ng Pag-IBIG Fund noong nakalipas na taon. Samantala, tiniyak naman ni Pangulong Marcos Jr. na nakahanda ang itong umalalay ang national government sa mga lokal na pamahalaan. Si Alan Francisco sa report. Rise and Shine, Alan.
Murang pabahay at pagtugon sa housing backlog. Yan ang hiling ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Pag-IBIG Fund. Ito ang kanyang mensahe sa Pag-IBIG Fund Chairman's Report para sa taong 2023 na ginanap sa PICC.
And so with the same spirit, I urge the Pag-IBIG Fund to make its home mortgage financing even more accessible and to balance this with sustainability. This is to inspire Filipinos today and the generations to come to work hard to reach their goal of a house that they can call their own.
Kinilala rin ni Pangulong Marcos ang mga napagtagumpayan ng Pag-IBIG Fund sa nakalipas na 2023. Kasama na rito ang Department of Human Settlements and Urban Development. Naitala ng Pag-IBIG Fund ang pinakamataas na housing loan na nagkakahalaga ng higit 126 billion pesos. Nakatulong ito sa members na magkaroon ng mas magandang bahay. Mayroon ding naitalang short-term loans na pumalo sa higit 59 billion pesos at ang annual net income na umabot sa higit 43 billion pesos. Nakapagtala rin ng highest total assets ang Pag-IBIG Fund ng higit sa 925 billion pesos at highest dividends na nagkakahalaga ng mahigit 48 billion pesos. Tumaas sa taong 2023 ang dividend rate ng regular savings sa 6.55% at 7.05% naman para sa Modified Pag-IBIG o MP2.
Ito po ay para patuloy natin mabigyan solusyon ang housing backlog ng bansa tungo sa isang bagong Pilipinas.
Bago naman ang Pag-IBIG Fund event, dumalo rin si President Marcos sa General Assembly ng Liga ng mga Munisipalidad sa Pilipinas. Kinilala ng Pangulo ang papel ng local chief executives para sa pag-unlad ng ekonomiya sa bansa. Binigyang diin ng Pangulo ang kahalagahan ng transformasyon, partikular na sa infrastruktura. Ito kasi ang magdadala ng mabilis na serbisyo ng pamahalaan. Pero paalala ng Pangulo na hindi dapat nakokompromiso ang kalikasan sa pag-unlad.
Kailangan na natin mag-isip ng mga bagong, bagong pagtugon sa mga problemang hinaharap natin dito sa lokal, pati na sa international economy, sa global economy, at sa pag-usog ng teknolohiya.
Sa usapin ng Sustainable Development Goals, naniniwala ang punong ehekutibo na dapat pakinggan ang local government units dahil sila lang nakaalam kung ano ang mga tunay na pangangailangan ng kanilang nasasakupan.
Kahit lumampas na sa mga termino natin, kailangan pa rin natin isipin na hindi na bale kung hindi tayo kikilalanin. Basta alam na natin, maganda yung ating ginawa, marami tayong natulungan, gumanda ang buhay ng ating mga constituent, sapat na yon.
Tiniyak ni Pangulong Marcos na handa ang central government na umalalay sa pangailangan ng LGU. Hiniling din niya ang suporta ng League of Municipalities of the Philippines sa kanyang sinusulong na programa at reforma.
Pagka tayo ay nagkaisa at tuluyan natin pagkakaisahan ang trabahong ibinigay sa atin ng ating mga constituent, ay magiging matagumpay ang transformation ng ating minamahal na Pilipinas tungo sa bagong Pilipinas.
Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.